Good day mga boss, dumaan ang Pasko at tayo hindi masyado nakapag-vlog dahil dumaan din ang sunod-sunod na ulan. Kaya naman ngayon ay babawi ako.
Yes, good day mga boss. Ang i-update natin ngayon ay dito sa may Alaminos, Laguna. Uh, dito siya. Ayan. Yan ang ating i-update hanggang dito. Ito yung yung magka-cross na yan, itong nasa taas yan yung papunta ng uh, Lipa, pababa. Alaminos to Lipa Bypass Road o kung tawagin ay Calabarzon. So ang ating vlog ay hanggang dito, tapos papunta dito hanggang dito. Ito ay Barangay San Miguel. Yan. Yan ang ating i-update ngayon mga boss. Sana ay hindi kayo maligaw sa ating binablog. Dito lang yan sa may Alaminos, Laguna.
Okay mga boss, mahaba na rin ang nasasaminto dito sa may Alaminos, Laguna, sa may Barangay San Miguel. Uh, direksyon natin ngayon ay papunta ng San Pablo Interchange, pero diyan sa una-unahan diyan ayun lang yung um, Alaminos to Lipa Bypass Road o kung tawagin ay Calabarzon.
At ang
Nasa kanan naman natin ay ang Alaminos to San Pablo Bypass Road.
Tayo ngayon ay nakaharap sa direksyon ng papunta ng San Pablo Interchange at yan nakikita nyo nag-cross na yan ay yan yung sinasabi ko sa inyo na Calabarzon o Alaminos to Lipa Bypass Road. At kung mapapansin nyo nga ay meron pa diyang walang latag na saminto dahil nga inaayos pa yung tulay na yan at saka yung mga tambak diyan ay inaayos pa kaya hindi pa siya nilalatagan ng konkreto. At kung mapapansin nga sa may bandang dulo doon ay mahaba na din yon, kompleto na din halos yon. Pero dito lang tayo sa may banda rito, dito sa may overpass na to dahil ito lang yung ating i-vlog. Susunod na lang natin yan sa susunod na vlog natin. At talagang kung mapapansin nyo nga ay kaunti na lang itong lugar na ito at matatapos na rin.
At uh, ang ating camera ngayon ay nakaharap na pabalik ng direksyon ng Alaminos o papunta ng Maynila ang direksyon. At ang ating nasa kaliwa ay yan yung sinasabi ko sa inyo na bypass road ng Alaminos to San Pablo. Yan ay napakahaba na niyan. Pwede yung daanan ngayon, kaya nga laang ay pagdating mo ng San Miguel, San Pablo, Laguna ay kailangan mong kumaliwa gawa ng wala kang ibang lulusutan pagka ikay paluwas ng Bicol, kundi doon lang para hindi ka masyadong mapalayo. Pero kung gusto mo makaiwas ng uh, S M San Pablo ay pwede kang dumaan diyan. At kung mapapansin nyo nga, sa ating kanan ay yan yung mahabang latag na rin ng saminto dito sa S L E X T R four. At sa banda-banda ron ay napakahaba rin yan. Medyo mayroon nga lang putol diyan gawa ng yan ay hindi pa naayos sa may bandang dulo na yan ng S L E X T R four. Siya nga pala mga boss, kung bago ka pa lang sa channel ito, huwag mong kalimutan mag-subscribe at pindutin yung bell button dyan sa baba para ma-notify ka pagka tayo ay merong bagong video. Kaya na kung hindi ka mag-subscribe, ay sa susunod na gusto mo mapanood itong mga video nating i-upload, ay kailangan mo pang hanapin. Samantalang kung ikaw ay nakasubscribe, ay automatic na ma-notify ka pagka tayo ay merong bagong video. Libre naman ang mag-subscribe mga boss, wala nang kabayad-bayad, basta subscribe lang. At uh, sigurado yon na manonotify ka po pagka tayo ay merong bagong video.
Uh, shout out nga pala kay Alexander Beruela Vlog at saka kay Porca Studio. Uh, mga boss, uh, puntahan nyo din po yung uh, channel na yan, si Alexander Beruela Vlog at saka si Porca Studio, dahil isa rin po yan sa mga kasamahan natin na nagba-vlog tungkol dito sa S L E X T R four. Gawa ng syempre ay iba naman yung mga view ng ating ibinablog, ay di gusto nyo makakita ng iba pang vlog tungkol dito sa S L E X T R four ay puntahan nyo lang po yan si Porca Studio at saka si Alexander Beruela Vlog. Shoutout nga po pala sa inyong dalawa, uh, mga boss, mga brad. Uh, ingat kayo lagi sa ating mga vlog at talaga namang ibang mga binablog natin ngayon ay sadyang mapuputik lalo na ngayong tag-ulan. So, ayan. Uh, shoutout din po sa lahat ng mga subscriber natin buong Pilipinas at uh, mga O F Ws uh, na nasa, syempre, nasa ibang bansa. Uh, shoutout po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa inyong panonood sa ating mga video na sadya namang gagalingan pa namin para mas uh, magustuhan nyo at makita nyo ng maganda itong S L E X T R four na tuloy-tuloy na ginagawa dito sa atin sa Quezon Province at saka sa Laguna. Maraming salamat mga boss at kita-kita tayo sa susunod na video. Happy New Year po sa inyong lahat.